Almusal na tayo.
Ha?
Uy, natira pang orange, sayang oh. Hey, sinag ng araw oh. Oh, blessing.
Ay, maganda yung ano natin pala. Pwesto. Kasi ano,
Maganda daw yung ano, yung tapat ng pintuan mo nasisinagan ng ano, araw.
sinabi ng araw. Uy, ba't nandyan ka?
Oh,
Hindi ka dyan ah.
Gusto niya makikita siya.
guys, breakfast tayo.
Usog ka nga.
Ayan, nagluto sila ng oatmeal.
Wait.
Tapos, bumili ako ng pandesal. Uy, may palaman tayo dyan ah.
Ano mo?
Tama naman ako.
Palaman pala kami. Cheese whiz. Ay, hindi pala sa cheese whiz.
Pakita mo nga. Meron akong ano, di ba? Mayonnaise.
Say cheese siya, say cheese. Hindi.
Uy, sayang yun.
Tingin. Say
Oy, Moji! Kumain ka na!
Pababain mo pa.
Kumain ka ni.
Say chismis.
Kumain na siya.
Say chismosa.
Ano ba lahi nito? Ano ba? Half Persian, half Siamese.
Scientist.
Makulit to. Makulit to sa, lalo na pag ano, madaling araw.
Scientist.
Nabubulabog siya pag natutulog ka. Pero mabait to. Sweet. Oh, di ba ba?
Papa, patry nga ng mic.
Maririnig ka niyan. Malakas yung mic.
Tingin mo.
Ayan. <laughs> Yung reflection ng araw, oh. Halos hindi na makita yung mukha mo. Sa anak ko lang, oh. Ganda ng anak ko, oh. Kape guys, kape. Black coffee.
<laughs> Natawa ako kay Papa. Kape guys, kape.
Dapat mo sa'yo.
Ano sa inyo lang nakatapat?
Ang pait.
Bakit si Mama?
Galit ka ba sa kape? Gatas ba to?
Hindi, asukal yun.
Sukal.
Dagdagan ko ng asukal.
Gaya-gaya ko sa akin, nagbibideo ako habang nagkakain. Gaya-gaya. Sama ako kay mama. Diyan ka lang, mag-vlog ka lang dyan. Sa tabi. Eh.
Sana marami tong views. <laughs> Nangarap eh, no? Sarap.
Hindi magiging maraming bismon.
Ano to?
Hindi mo ako pinapakita.
Malunggay na pandesal. Ito daw siya pinapakita, oh. Yan. Ano? Kita ka na?
Malay ka.
Ay.
Kita na ilong niya.
Hindi. Thank you sa blessing.
Kita na ilong niya.
Oh.
Sarap talaga ng pandesal sa umaga.
Ay!
No?
Hindi ka marunong mag-edit. Di mo may edit.
Ikaw mag-edit ako marunong.
Wala. Wala akong editor.
Masarap yung malunggay na pandesal. Hindi siya nakakasawa. No?
Ako yung pinag-e-edit niya, hindi siya.
Sarap to guys. Yung ganitong keso na cheese.
Say chismosa.
Sa Dali namin to nabili. Mura lang. Kasi yung isang brand ang mahal-mahal. Siguro nasa ano na yun. No? Nasa 80 or ano 120, di ko alam. Ito mura lang, 60 pesos lang.
Mura ba yun?
Mura to, malaki na to oh. Sa Dali, sarap. Kalasa niya yung ano.
Sa Dali yung sa, dun sa Robinson, sa One Mall. Dali na yun, sa Robinson. Dun sa One Mall.
Naka-play ba? <laughs>
Ako yung pinag-e-edit niya kasi hindi siya marunong mag-edit.
Kaya naka ano. Oh, hindi ako masyado mahilig dito. Pero kumakain naman ako nito. Ha? Patikim. Patikim.
Lasang ba?
Parang ano lang, lugaw na may asukal. Sarap.
Isang buwan na naman itatagal ng kape mo.
Ayoko na ng 3 in 1. Matamis masyado.
Itong ano niya?
May magic sugar kasi.
Papa ko, mama.
Yan yung anak kong babae. Kamukha niya daw si ano, Maris Racal. Sabi ng teacher niya.
Aray ko!
Moji! Ala, nangungulit na naman to, oh. Oh. Sampa-sampa na naman siya, oh. Hmm? Yung kuko niya, sakit-sakit. Wala pa siyang vaccine.
Nakabidyo ka.
Rabies.
Papapulis ka namin.
Hmm? Oh, nangungulit, oh.
<laughs>
Hmm, kulit, oh. Hmm. Nangungulit yan, eh.
Ayan o. Oh. Kita niyo.
Ay, ilang minuto na, nak. Hmm, haba. 7 minutes na tayo. Bye!
Uy!
<laughs> Moji! Alam mo siya! Baka mas ano. Hmm?
No! Hello! Hello!
Lumayo ka, Anying. Lumayo ka.
Ay! Hello! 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 Diyan ka. Ay, pause mo muna. Pause mo.
Post mo na, matagal na masyado. Bye-bye!